<laughs>
Sabi mo, maraming stick ko eh.
Ma'am, tao, ma'am. Gusto niyo tao? Ano yung tao? Okay ba yon? one hundred isa na lang ha. Sandaan na lang ha.
Ano talaga dyan, sukal?
Oo. Tapos, sago. Di ba fifteen isa? Sandaan na lang ha.
Kuya, magkano hanggang Quiapo, Manila?
Ha?
Magkano hanggang Quiapo, Manila?
Ano gagawin?
Sasakay ako.
Ay, wala.
Wala kang, ano ba yan tawag dyan?
Oo, sorry. Sayang. Libre lang sana, ma'am.
Oh.
Okay na tayo. Sandaan lang bili ko ha.
<laughs> Yan kasi.
<laughs>
Sabi mo, maraming stick ko eh.
Sandaan na lang para may pangkain kayo.
Oo nga eh.
Ako na magbayad, boss. Panalo ko scatter.
Oh, libre daw, libre ko.
Oo, ako na magbabayad. Tay. Panalo ko scatter eh. <laughs>
Sandaan nga pala ito sa akin eh. Tama na ito, sakto na.
Na?
Sakto na.
Wag, okay.
Oo.
Oo.
Sana swertein ka.
Oo, sir. Hindi, okay na tayo, okay na. Oo.
Oo, hindi ka talagang... Di ba, panalo ka sa sabong?